Yo, what's up sa mga katama dyan? SilverVoice TV nga po pala. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Isa na naman pong mainit-init na isyong pag-uusapan po natin ngayon na talagang gumimbal sa mundo ng social media at maging po ang mga pinakabigating mga personalidad ng social media, including si Boss Bagyong Rendon. Eh, congrats Brad, na mention ka na. Pati sila Bro Haring Bangis, eh talagang napukaw na ang atensyon mo. Napukaw mo na ang kanilang atensyon, I mean. Shoutout sa'yo, John Amores. John Amores, kahapon lang kita nakita dahil nga sa ginawa mo. Alright. Well, mga kaibigan, masasabi ko sa kanya, athletic, may husay, talagang malaki ang potensyal, mga idol. Sa totoo lang, in fairness naman, at kung hindi ako nagkakamali, nakatanggap ka din pala ng award na Best Team in Sportsmanship. Siguro nung 2018 yata yon, ano? Ang yung school, no, na JRU. And anyway, ito pong usapin na ito ay napaka-importante sa mga atleta, no? Hindi lang sa mundo ng basketball, kundi sa iba't iba pang larangan ng palakasan, ano? Una sa lahat, pasalamat ka kangkong dito kami ngayon magtutuon ng atensyon dito kay John Amores dahil siya ang sikat ngayon eh. No, although naging sikat siya sa hindi gaanong kagandahang pamamaraan na nakilala siya, pumutok agad ang pangalan niya, eh maswerte ka dahil may sasalo ng atensyon mo ngayon. Pero pipilitin kong huwag kang iugnay dito. Ayan, alright. John Amores, shoutout sa'yo. Unang-una, eh pinag-initan mo yung referee. Kapag po pinag-initan mo yung referee o kung sino mang opisyal, mga kaibigan, yan po ay kumakatawan sa hindi mo po pagrespeto sa kung sino man po ang nangangasiwa ng liga, patimpalak, palaro ng kahit anong pa mga sports yan na kinabibilangan mo. Once na nang away ka na referee, nagkaroon ka ng agresibong parang stance dyan, eh talagang hindi mo na iginagalang, di ba? Pangalawa, may nagsalita doon sa kalaban nyo sa Benilde. O kung siguro, eh syempre, wala naman sigurong, di ba, sasang-ayon sa ginawa mong pambabastos dun sa referee. Eh siguro sila ay nagre-react lamang, di ba? Dahil nonsense na din, tambak kayo eh. Tambak na kayo, di ba? Nonsense na, bakit ka magagawa ka ng eksena doon? For what? Hindi naman nun mahabol ang score. O, tapos nung may sinasabi yung player ng Benilde, which is, you know, entitled naman siya kung saan man gusto niya sabihin. Ano sabi mo, wala kang pakialam. Then, sinugod mo mula bench ninyo hanggang bench ng Benilde. O, di ba? Sinapak mo, nakalimutan ko yung pangalan, yung isa na inabot mo. Tapos yung isa nga awat lang din, hindi pa nakatingin sa'yo, di ba? Chinip shot mo, kapatid. Di ba? Di ba karapat dapat ka nang maka one-on-one ni Boss Rendon?
Pagkatapos yung isa pa, yung long hair, inaawat ka lang, eh talagang ginombag mong ganin. Oh. Ay nako. Ikaw, John Amores, alam mo sa totoo lang, nakita ko yung mga hustle ka maglaro eh, no? Masipag ka. Napakalaki ng potential mo. Kaya nga lang, ang dami mong dinamay. Ang dami mong binangga. Kahit wala namang kinalaman, binangga mo. Sa split second na ganyang desisyon mo, maapektuhan yung panghabang buhay mong karera. Naiintindihan mo ba? Split second decision na magreresulta sa panghabang buhay na karera mo, hindi ka nag-isip, bro. I understand, bata ka pa, mapusok ka pa, 'di ba? Ano ka pa eh, yung self-control mo, hindi pa ganun ka, hindi mo pa ganun na-handle yung galit mo. Hindi ko alam kung meron kang anger issues, pero para mag-amok ka ng ganun on a national television, if I'm not mistaken, GMA yata yung nag-cover dyan. Pagkatapos sa isang respetadong liga pa at nire-representa mo ang iyong paaralan, just remember, kapag ikaw ay gumawa ng ganyan, you are not only representing yourself, you are representing your school. By the way, wala pong kinalaman ng eskwelahan dyan kung ano man ang nakomit niya. Although, siguro somehow may aakuin ng eskwelahan, di ba? But yan po ay naging, sa aking pananaw, ay pansariling desisyon ng mismong player. Di ba? Sana pinairal po natin ang lamig ng ating mga ulo. Bakit? Ang laki ng potential mo, Brad. Laki ng potential mo. Mahusay ka din eh. Di ba? Bakit mo kailangang idaan sa init ng ulo? Bakit mo kailangang idaan sa panununtok? Eh di sana nagboxing ka na lang. Di ba? O di ngayon, pwede ka na sa BOTY. O, sa aking pagkakarinig, eh meron kang chance na maban for life ka sa basketball. Di ba? O paano? O Boss MJ, shoutout. Ano natin? <laughs> I-open na natin ang pintuan para dito kay John Amores. Kaya lang masyadong matangkad eh. Sino bang kamatch niyan? 6 ano ba yan? Mga 6'3 yata yan, 6'4 o 6'5. Di ba? Di ba nasa kolehiyo ka pa lang. You're not even in the pro ranks. Tapos ganyan agad ang gagawin mo. Imagine yung ano mo sana, yung potential mo kung saan ka makakadating. Baka nga dahil sa sobra mong sipag maglaro. Eh nakita ko masipag yung laruan mo. Baka maggilas ka pa sana eh. Di ba?
Pwede, di ba? Kasi ganyan ang ano eh, dapat hindi lang puro forma, kailangan may sipag. Kaya lang sinayang mo, di ba? Kahit sino binangga mo, wala kang pinipili. Di ba? Kahit yung mga opisyal na nangangasiwa ng palaro ninyo, binangga nyo. May naalala kong isang atleta din, oh, di ba? Kinalaban lahat. Ngayon, nasa kangkungan na. Di ba? Yung mga malalaking player sa industriya na kinabibilangan nung tao na yun, nakilala ko, kinalaban niya lahat, nasa kangkungan na ngayon. Ikaw kapatid, di ba? Ginawa mo yan. Ready ka na ba sa mga consequences? Baka tulad nung boxer, ay baka tulad nung atleta na yon, sa kangkungan ka na din pulutin. Di ba? Baka mag-BOTY ka na. O, di ba? At least, di ba? Nagbunga yung iyong ano, no? Di ba, kapatid? Pero sa iyo, ang kaibahan lang, kaibahan mo, kapatid, dun sa isa kong kilala na nasa kangkungan, ikaw, kapatid, napakabata mo pa. Di ba? John Amores, makinig ka. Ikaw, John Amores, meron ka pang mahabang pagkakataon upang magbago. Minsan sa isang yugto sa ating buhay, dumadaan din po tayo sa ganyang estado na medyo rebellious tayo, may pagkamapusok tayo dahil nga sa ating kabataan pa, no? Mas mataas yung ating testosterone level, ano, mga kaibigan, no? At talagang agresibo pa tayo. Pero dadating yung panahon, as you grow old, you get soft. And marirealize mo na ang mga bagay-bagay ay hindi lagi nadadaan sa init ng ulo. Kapatid, mapalad ka dahil na naranasan mo man ito na pinakasiguro malalang yugto sa buhay mo, eh ay bata ka pa at meron ka pang kakayahan upang ituwid ito at magbago ka. Kapatid, kung meron ka mang mga sanction na matatanggap, tanggapin mo yan. Take it as a man. Kaya kung meron kang suspension na matanggap, sana, for me, no, kung ako tatanungin, sana ganun lang. Sana hindi ka maban sa larong basketball for life, no. Mapagbayaran mo man yan. Siguro, tingin ko mga taon, kagaya ni The Beast, Calvin Abueva, di ba? Nung kahit gusto niya nang bumalik sa PBA, talagang he was suspended na walang certain period. Kung kailan lang siya, kung kailan mag-decide yung liga na pabalikin siya, doon lang siya makakabalik. Baka ganun din ang mangyari sa'yo. That's the worst thing that you can have. But tanggapin mo lang yon at least, di ba? Makabalik ka pa. At kung mabibigyan ka ng pagkakataon na makabalik kapatid, please, dahil bata ka pa, take it as a lesson at magbago ka. Huwag mong antayin na kagaya ng mga ibang atleta na kung kailan padapit hapon na ng kanilang edad sa kanilang karera, eh doon pa sila magdedesisyon upang banggain ang lahat sa industriyang ginagalawan nila at wala na silang mapupuntahan pa.
Huwag mong antayin na dumating ang pagkakataon na yun sa'yo, kapatid. Bata ka pa, napakalaki ng potential mo. Sana ay magbago ka at nawa ang istorya ng buhay mo ay maging inspirasyon sa mga mas bata na mga atleta na gustong gawin ang ginagawa mo. Tandaan mo, kapatid, napakaraming mga basketballista dito sa ating bansa na ninanais na mapunta sa kalagayan mo ngayon. Ikaw nandiyan ka na. Sasayangin mo pa ba? Nangyari na ang dapat mangyari, naway matuto ka sa iyong pagkakamali. SilverVoice TV nga po pala. Magandang umaga po sa inyong lahat. Oh, yeah.